Isang lalaki ang iniwan ang kanyang asawa dahil akala niya, baog siya. Pero isang araw, sa gitna ng maingay na palengke, nakita niya ang babaeng matagal na niyang tinalikuran. Buntis. Kanino ang dinadala niya? At bakit tila may lihim na hindi niya kailanman nalaman? Isang kwentong magpapatigil sa'yo sa gitna ng hinga. Pag-ibig, pagkakamali at ang katotohanang kayang yumanig sa buhay ng isang lalaki. Sa ilalim ng tirik na araw, naglalakad si Marco sa palengke. Mainit ang hangin, amoy isda, at halong pawis ng mga tao. Matagal na niyang iniiwasan ang lugar na iyon. Ngayon lang siya muling naglakad sa kalsadang iyon, kung saan madalas silang mamili noon ng kanyang asawa, si Liza. Ang puso niya ay mabigat. Tatlong taon na ang lumipas mula nang maghiwalay sila. Inakala niyang siya ay baog. At dahil doon, siya mismo ang nagpasya na umalis. Hindi niya kinaya ang mga tingin ng mga tao. Ang mga bulong na nagsasabing lalaki siyang walang kakayahang magkaanak. Kaya iniwan niya si Liza kahit umiiyak ito. Kahit sinabi nitong hindi mahalaga kung may anak sila o wala. Ngunit si Marco, nilamon ng hiya at pride. Habang naglalakad siya, napansin niyang maraming tao ang nagkakagulo sa may tindahan ng gulay. May mga babae na nakatingin, may mga lalaking nagbubulungan. Narinig niya ang isang tinig, pamilyar, mahina, ngunit malinaw. "Mag-ingat ka, baka madulas ka," sabi ng tinig. Napatigil si Marco. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang kanyang katawan. Dahan-dahan siyang lumingon. Sa gitna ng kumpulan, nakita niya si Liza. Nakangiti, pawisan, pero maganda pa rin. At ang pinaka nakagugulat, malaki ang tiyan nito. Buntis. Napahawak si Marco sa dibdib niya. Parang biglang sumikip ang hangin. Hindi siya makagalaw. Ang mga mata nila ay nagtagpo. Sandaling tumigil ang ingay ng palengke. Lahat ng amoy, tunog at ingay ay naglaho. Ang naririnig lang niya ay tibok ng sariling puso. Mabilis. Malakas. At sa loob ng ilang segundo, hindi niya alam kung ano ang mararamdaman, galit, saya, o takot. Ngunit isang bagay ang malinaw. Ang batang iyon sa sinapupunan ni Liza. Kamukhang kamukha niya. Nanlamig ang mga palad ni Marco. Ang kanyang lalamunan ay parang tinik na hindi malunok. Ang mga mata ni Liza ay tila may halong pagtataka at lungkot, ngunit walang takot. Parang matagal na nitong inihanda ang sarili para sa sandaling iyon. Unti-unti siyang lumapit, bawat hakbang ay mabigat na parang naglalakad sa buhangin. Ang mga tao sa paligid ay nagbubulungan, ngunit hindi na niya marinig. Ang tanging tunog ay ang mahinang hampas ng hangin at ang mabilis na pintig ng kanyang puso. "Liza," mahina niyang sambit. Napalingon ang babae, bahagyang natawa, ngunit may luha sa gilid ng mata. "Marco," sagot nito, halos pabulong.
Matagal na tayong hindi nagkita. Hindi alam ni Marco kung saan magsisimula. Ang mga salitang gusto niyang sabihin ay parang naghalo sa dila niya. Bi bakit halos hindi niya maituloy. Tumango lang si Liza, parang alam na nito ang itatanong niya. Hindi ko kailangang magpaliwanag, wika nito, sabay haplos sa tiyan. Ngunit sa halip na magalit, nakaramdam si Marco ng kakaibang kilig at takot. Ang mga mata niya ay nakatuon sa tiyan ni Liza, doon sa misteryong halos hindi niya matanggap. Ang dugo niya ay parang kumukulo at nagyelo sabay. Kanino, mahina niyang tanong, halos pabulong. Ngumiti si Liza, ngunit hindi iyon ngiti ng pagtatwa. Isang ngiti ng pagod, ng katotohanan na matagal nang gustong sabihin. Bago ka umalis, marahan nitong sagot, sinabi ko sa'yo, huwag kang umalis dahil walang problema sa atin. Hindi mo ako pinakinggan. Ang tinig nito ay kalmado, ngunit puno ng sakit. Lumipas ang mga buwan at natuklasan kong buntis ako. Parang sumabog ang hangin sa paligid ni Marco. Ang mga tindera ng isda ay napatingin. Ang mga naglalakad ay napatigil. Para bang ang palengke ay huminto sa paghinga. Impossible, bulong ni Marco. Ngunit ang mukha ni Liza ay tapat, walang bahid ng duda. Lumapit pa siya, halos manginig ang kanyang tuhod. Nakita niya ang liwanag ng araw na tumatama sa tiyan nito. Naramdaman niya ang amoy ng bagong lutong isda, ang alat ng pawis sa kanyang balat, at ang bigat ng katotohanan. Liza, at muli niyang tawag, mas mahina, mas puno ng pagsisisi. Bakit hindi mo sinabi? Tumulo ang luha ni Liza, ngunit ngumiti pa rin. Sinubukan ko, Marco, mahina niyang sagot. Pero nang malaman kong umalis ka na wala na akong magawa. Tahimik si Marco, parang sinampal ng sariling katangahan. Ang init ng araw ay dumoble, ngunit ang loob niya ay nagyelo. Ang hangin ay biglang bumigat, parang bawat hinga ay isang parusa. At habang tinitingnan niya si Liza, unti-unting dumaloy sa isip niya ang mga gabi ng kanilang pagsasama. Ang mga tawanan, ang mga pangarap, ang mga pangako na napako dahil sa takot niyang hindi maging tunay na lalaki. At ngayon, nariyan ang patunay na siya ay mali. Na kaya niyang magbigay ng buhay. Ngunit huli na ba ang lahat? Habang nakatingin siya kay Liza, naramdaman niyang may kumilos sa loob ng tiyan nito. Isang munting sipa. Isang paalala. Isang buhay na bunga ng pag-ibig na sinira ng pagdududa. At sa sandaling iyon, nagdilim ang paligid sa kanyang paningin, hindi dahil sa araw, kundi dahil sa bigat ng katotohanang iyon. At sa isip ni Marco, iisa lang ang umuukit na tanong.
Paano kung ang lahat ng kanyang iniwasan noon ay siya palang pinakananais ng tadhana? Hindi makapagsalita si Marco. Ang kanyang mga labi ay nanginig pero walang salitang lumalabas. Parang nalunod siya sa sariling hininga. Si Liza, nananatiling kalmado, hawak pa rin ang tiyan na may halong pagmamahal at pagtatanggol. Ang paligid ay unti-unting nagbalik sa tunog, ang sigawan ng mga tinderang nag-aalok, ang kalansing ng mga barya, ang yabag ng mga paa sa semento. Ngunit para kay Marco, lahat iyon ay malabo. Ang mundo niya ay umiikot lang sa isang tanong, paano nangyari ito? Lumapit siya paunti-unti, halos hindi makatingin ng diretso. Liza, marahan niyang sabi, ang ibig mong sabihin ako ang ama? Tahimik. Walang sumagot. Ang tanging narinig niya ay mahinang pagtibok ng puso, hindi lang kanya, kundi parang kasabay ng tibok mula sa sinapupunan ni Liza. Tumulo ang luha sa mga mata ni Liza, ngunit ngumiti siya. Hindi ko kailangang sagutin iyan, Marco, wika niya ng banayad. Alam mo na ang sagot. Parang binagsakan si Marco ng isang mundong hindi niya alam kung dapat yakapin o takbuhan. Nanghina ang kanyang mga tuhod, kaya napaupo siya sa gilid ng bangketa. Ang pawis sa kanyang noo ay tumulo pababa, humalo sa luha na hindi niya alam kung saan galing. Bakit bakit ngayon ko lang nalaman, tanong niya, halos pabulong. Lumapit si Liza, tinanaw siya ng matagal bago sumagot. Dahil hindi ka handa noon. Lagi kang takot. Takot mawala ng dangal. Takot sa hiya. Pero hindi mo inisip na ako, ako mismo, ang pinakamas nasaktan. Ang mga salitang iyon ay parang mga pako sa dibdib ni Marco. Sinubukan niyang sumagot pero wala siyang boses. Sa bawat salita ni Liza, naramdaman niya ang bigat ng mga taon na nasayang, ang mga gabing iniiyak niya mag-isa, at ang mga panahong sana ay kasama niya ito. Liza, nagsisisi ako, mahinang bulong niya. Kung alam ko lang kung pinakinggan lang kita. Ngunit bago pa siya makapagtuloy, ngumiti si Liza at tumingala sa langit. Marco, hindi mo kailangang magpaliwanag ngayon, sabi nito, may halong lungkot at kapatawaran sa tinig. Ang mahalaga, nandito na tayo. Tumingin si Marco sa tiyan ni Liza, at sa unang pagkakataon, hindi niya nakita ang hiya, nakita niya ang himala. Isang buhay na hindi niya kailanman inasahan. Isang simbolo ng pagmamahal na nilamon ng kanyang takot. Dahan-dahan siyang tumayo at sa panginginig ng kamay, inabot niya ang tiyan ni Liza. Hindi ito umiwas. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang malakas na sipa ng bata. Parang sinasabi ng sanggol, narito ako, itay. Napahinga siya ng malalim at ang init ng palengke ay napalitan ng kakaibang lamig, lamig ng pag-asa. Ngunit bago pa siya makapagsalita, isang tinig mula sa likuran ang biglang nagsalita. Liza, andito ka pala. Isang lalaking may dalang bayong, pawisan, ngunit may ngiti sa labi. Lumapit ito kay Liza, sabay halik sa noo. Tumigil ang mundo ni Marco.
Ang mga kamay niyang nakahawak sa tiyan ni Liza ay biglang nanigas. Ang lalaki ay tumingin sa kanya, nagulat. "Ah, ikaw siguro si Marco," tanong nito, mahinahon, walang galit sa tinig. "Matagal ka na raw naming gustong makita." Hindi agad nakaimik si Marco. Ang hangin ay biglang humigpit, parang pumipigil sa bawat hinga. Si Liza, nakatingin lang sa kanya, malungkot, ngunit payapa. At doon niya naramdaman, sa pinakaloob ng puso niya, na minsan, ang mga bagay na iniwan mo ay natutong mabuhay kahit wala ka. At ang pinakamasakit, hindi mo na sila kailanman mababawi. Ang paligid ay tila naglaho sa paningin ni Marco. Ang mga ingay ng palengke ay naging alon ng malabong tunog, parang malayong dagat na kumukulong sa kanyang tenga. Ang lalaking kaharap niya ay patuloy na nakangiti, inosente, walang alam sa bagyong unti-unting bumabagsak sa dibdib ni Marco. Si Liza naman ay tila nanigas, pero may kakaibang kapayapaan sa kanyang mga mata, isang uri ng katahimikan na nagsasabing tapos na ang lahat. "Siya nga pala," sabi ng lalaki habang hinahawakan ang bayong, "ako si Tomas. Ang asawa ni Liza." Parang tumigil ang oras. Ang mga salita ay pumutok sa isip ni Marco na parang paputok na walang ilaw, puro tunog, puro sakit. Asawa. Hindi makapaniwala ang kanyang isipan. Parang may bumara sa lalamunan niya. Ang mga mata ni Liza ay bahagyang yumuko, tila may gustong sabihin pero piniling manahimik. "Matagal na rin kaming naghintay ng anak na to," dagdag ni Tomas, sabay haplos sa tiyan ni Liza na may halong pagmamahal at pagmamay-ari. "Salamat sa Diyos, binigyan niya kami ng pag-asa." Si Marco ay nakatayo lang, walang galaw. Ang mga kamay niyang kanina ay nakahawak sa tiyan ni Liza ay dahan-dahang bumaba. Nanginig ito, parang tinanggalan ng lakas. "Magandang araw sa'yo, Marco," mahinang sabi ni Liza, pilit ang ngiti. Alam niyang kailangan niyang magsalita, pero hindi niya alam kung paano. Ang mga salitang gusto niyang bitawan ay natabunan ng katotohanang hindi na niya kayang baguhin. "Liza," mahina niyang tawag, halos isang piraso ng hininga na natira sa kanya. Tumingin si Liza, diretso sa kanyang mga mata. May halong awa, may halong paalam. "Hindi ko gustong itago sa'yo," sabi nito. "Pero noong hindi ka na bumalik, kailangan kong mabuhay." Ang mga salitang iyon ay parang malamig na hangin na pumasok sa kanyang dibdib. Hindi siya galit, pero ang sakit ay mas malalim kaysa sa galit. Ito ang sakit ng pagkawala ng bagay na minsan ay kanya, ngunit hindi niya pinahalagahan. At ngayon, pag-aari na ng iba. Tiningnan niya si Tomas. Isang simpleng lalaki. Maputi sa araw, may kalyo sa kamay, halatang sanay sa trabaho.
Ngunit sa mga mata nito, nakita niya ang bagay na wala sa kanya noon, katapangan. Ang tapang na harapin ang buhay kahit walang katiyakan. At sa sandaling iyon, alam ni Marco na iyon ang dahilan kung bakit pinili siya ni Liza. Hindi dahil sa ganda, hindi dahil sa yaman, kundi dahil hindi ito tumakbo. "Masaya ako para sa inyo," mahina niyang sabi, kahit ang loob niya ay wasak. Ngumiti si Liza at may munting luha sa gilid ng mata. "Salamat, Marco. Hindi ko hiniling na magkita pa tayo, pero siguro kailangan talaga ng tadhana." Tahimik silang tatlo sa gitna ng maingay na palengke. Ang init ng araw ay patuloy na humahaplos sa balat ni Marco, ngunit sa loob niya ay malamig, mabigat at walang direksyon. Nakatingin siya kay Liza, sa tiyan nito, sa lalaking katabi niya, at sa huling pagkakataon, naramdaman niya kung gaano kasimple ang kasiyahan na hindi niya piniling pahalagahan noon. "Mag-ingat kayo," sabi niya sa wakas, sabay talikod. Habang naglalakad palayo, naramdaman niya ang bawat hakbang na parang martilyo sa kanyang dibdib. Bawat tunog ng yapak ay parang pagbalik ng alaala, ang tawa ni Liza, ang mga pangarap nilang dalawa, ang mga gabing magkasabay silang nanonood ng ulan. Ngayon, wala na iyon. Ang natira na lamang ay isang palengke na puno ng amoy ng pawis, isda, at luhang walang nakakapansin. Sa dulo ng kalsada, huminto siya. Lumingon saglit. Nakikita niya si Liza at Tomas, magkahawak kamay, naglalakad palayo, at si Liza, patuloy na hinahaplos ang kanyang tiyan. Napangiti si Marco kahit ang luha ay bumabagsak. Ngayon lang niya naintindihan na minsan, ang tunay na kabayanihan ay hindi sa pananatili, kundi sa pagtanggap na tapos na ang iyong bahagi sa isang kwento. At habang unti-unti siyang nilalamon ng dami ng tao sa palengke, narinig niya sa isip ang huling tinig ni Liza, malinaw at mahinahon. "Salamat, Marco, sa unang pag-ibig." Ang tinig ni Liza ay umalingawngaw sa isipan ni Marco, tila isang himig na hindi niya kayang kalimutan. "Salamat, Marco, sa unang pag-ibig." Ang mga salitang iyon ay paulit-ulit na tumama sa kanyang dibdib habang naglalakad siya papalayo. Bawat hakbang ay parang paghiwa sa puso. Ngunit sa gitna ng sakit, may kakaibang linaw na dumarating sa kanya. Ang araw ay masyadong maliwanag, halos nakakabulag, ngunit sa liwanag na iyon ay parang may liwanag ding bumukas sa loob niya, isang uri ng pag-unawa na hindi niya kailanman natutunan noon. Matagal na niyang itinuring ang pag-ibig bilang isang sukatan ng pagkalalaki. Isang bagay na dapat patunayan sa sarili at sa lipunan. Ngunit ngayon, habang pinagmamasdan ang mga taong nagmamadali sa palengke, mga ina, mga ama, mga batang tumatakbo habang humahagikhik, napagtanto niya na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa kakayahan.
Hindi ito tungkol sa dugo, sa lahi, o sa kung kaya mong magbigay ng anak. Ito ay tungkol sa pananatili kahit walang katiyakan. Isang bagay na noon ay hindi niya kinaya. Huminga siya ng malalim at sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, tinanggap niya ang sarili niya, lahat ng kanyang pagkakamali, lahat ng kanyang kahinaan. Habang naglalakad siya sa gilid ng kalsada, napatingin siya sa isang batang lalaki na naglalaro ng goma sa tabi ng kanal. Marumi ang damit, may putik sa pisngi, ngunit masaya. Ang tawa nito ay busilak, walang takot. Ngumiti si Marco at sa loob niya, may bahagyang kapayapaan na unti-unting bumabalot sa kanya. Lumapit siya sa isang tindahan ng tinapay, bumili ng pandesal, at umupo sa ilalim ng lumang puno ng mangga. Ang pawis sa kanyang noo ay humalo sa amoy ng bagong lutong tinapay. Sa tabi niya, may matandang nagtitinda ng sigarilyo na nakatingin lang, parang nakikibasa ng kanyang iniisip. "Anak mo?" tanong ng matanda, sabay turo sa malayo kung saan natanaw si Liza at si Tomas na papalayo pa rin. Umiling si Marco at ngumiti ng payapa. "Hindi na," sagot niya, mahinahon, pero minsan, siya ang buhay ko. Tumango ang matanda, parang naiintindihan ang lahat kahit walang paliwanag. "Ganon talaga," sabi nito, sabay sindi ng sigarilyo. "Minsan, akala mo sa'yo ang mundo pero lilipas din. Ang mahalaga, natuto kang maglakad kahit wala na siya." Tahimik na tumingin si Marco sa abalang kalsada. May jeep na dumaan, punong-puno ng mga pasahero. Naririnig niya ang sigaw ng mga tinderang nag-aalok ng gulay, ang pagtili ng mga bata, ang kalansing ng mga bote ng soft drinks. At sa gitna ng ingay, naramdaman niya ang katahimikan na matagal niyang hinanap. Kinuha niya ang isa pang pandesal at tiningala ang kalangitan. May mga ulap na dumadaan, parang mga pahinang dahan-dahang isinasara. Ngunit hindi iyon pagtatapos. Isa lang itong pahina sa librong matagal niyang iniwan at ngayon ay binabalikan niya, hindi para ituloy, kundi para tuluyang isara. Sa malayo, nakita niyang sumakay si Liza at Tomas sa jeep. Ang mukha ni Liza ay lumingon sandali, tila sinipat kung nakatanaw pa siya. Nagtagpo muli ang kanilang mga mata, kahit sandali lang. Ngumiti si Marco, isang ngiti na walang hinanakit, walang pagmamay-ari, walang hiling na bumalik. Isang ngiti ng tao na marunong nang tumanggap. Pag-alis ng jeep, dahan-dahan siyang tumayo. Binuksan niya ang pandesal, piniraso, at tinapon ang kalahati sa mga kalapating lumilipad sa paligid. Ang mga ibon ay nag-umpukang kumain, masigla, walang iniisip. At sa sandaling iyon, naramdaman niya na parang iyon din siya, isang kalapating muling natutong lumipad, kahit sugatan. Habang lumalakad siya palayo sa palengke, ang araw ay unti-unting lumulubog, nililigo sa kulay kahel ang buong paligid.
Ang mga anino ay humahaba, ngunit sa bawat hakbang, gumagaan ang kanyang puso. At bago tuluyang mawala sa abot tanaw, marahan niyang binigkas ang mga salitang matagal na niyang hindi nasasabi. Salamat, Liza. Salamat sa lahat. At sa wakas, tinanggap ni Marco ang pinakamahirap na katotohanan sa lahat. Na minsan, ang pag-ibig ay hindi natatapos sa paghihiwalay, kundi sa pagtanggap. At iyon ang araw na hindi siya iniwan ng asawa niya. Kundi siya mismo ang natutong bumitaw. Mabigat pa rin ang dibdib ni Marco, ngunit iba na ang bigat na iyon. Hindi na ito ang uri ng sakit na kumakain sa loob. Ito ay parang isang bigat na unti-unti niyang natututunang buhatin ng may dignidad. Habang naglalakad siya palabas ng palengke, napansin niya ang mga nagkikislapang ilaw ng mga tindahan, ang mga bata na kumakain ng fishball, at ang mga matatandang nagkukwentuhan sa tabi ng karinderya. Noon, lahat ng ito ay wala lang sa kanya, ingay, abala, pagod. Ngayon, tila bawat tunog ay may buhay. Bawat tao ay may kwento. At sa bawat kwento, may bahid ng pag-ibig, pag-asa, at pagkawala. Huminto siya sa tapat ng simbahan na nasa dulo ng kalsada. Tahimik ito, tanging mga kandila ang nagbibigay liwanag sa loob. Pumasok siya, dahan-dahan, at naupo sa pinakalikod na bangko. Sa bawat paghinga niya, nararamdaman niya ang amoy ng lumang kahoy at usok ng kandila. Sa altar, nakatingin ang imahe ni Kristo, nakapako, payapa, nakatingala sa langit. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, nagdasal si Marco. Hindi para humiling. Hindi para bawiin si Liza. Kundi para humingi ng tawad, hindi sa kanya, kundi sa sarili. Tama na, mahinang bulong niya. Tama na ang pagtakas. Tumulo ang luha niya, pero hindi na ito mabigat. Parang ulan sa disyertong matagal ng tuyo. Nakatitig siya sa imahe sa altar, at sa isipan niya ay bumalik ang mga alaala, si Liza na nakatawa habang nagluluto, ang kamay nitong humahaplos sa buhok niya tuwing siya ay pagod. Ang mga gabing magkahawak sila ng kamay habang nakatingin sa bituin. Hindi na niya pinilit na kalimutan. Sa halip, tinanggap niya. Ang bawat alaala ay hindi sugat, kundi paalala. Na minsan, kahit ang pag-ibig na nasira ay maaaring maging daan sa paggaling. Paglabas niya ng simbahan, malamig na ang hangin. Nagsisimula ng magdilim at ang mga ilaw sa kalsada ay nagliwanag isa-isa. Lumapit siya sa maliit na tindahan ng bulaklak sa gilid ng simbahan at bumili ng isang pirasong puting rosas. Tahimik niyang pinisil iyon, marahan at huminga ng malalim. Pagkatapos, naglakad siya patungo sa ilog sa likod ng bayan. Tahimik ang tubig, kumikislap sa ilalim ng buwan. Umupo siya sa bato at sa pagitan ng kanyang mga daliri, hinayaan niyang mahulog ang rosas sa ilog.
Pinanood niya itong tangayin ng agos, dahan-dahan, walang pagpilit, walang galit. "Paalam, Liza," bulong niya, halos wala sa hangin. "Paalam, sa atin." Habang ang rosas ay unti-unting nawawala sa liwanag ng buwan, naramdaman niya ang isang kakaibang kalayaan. Ang mga tanikala ng hiya, takot, at pagsisisi ay unti-unting nalusaw sa loob niya. Tumingala siya sa langit. Maliwanag ang buwan, tila nakangiti. At sa ilalim nito, si Marco, dating lalaking tumakbo sa hiya, ngayon ay nakaupo ng tahimik, marunong nang huminga ng malalim, marunong nang magpatawad. Lumipas ang ilang oras bago siya tumayo. Naglakad siya pauwi, tahimik, bitbit ang kakaibang gaan sa puso. Sa gilid ng kalsada, nadaanan niya ang isang batang lalaki na natutulog sa bangketa, yakap ang maliit na aso. Kumunot ang noo ni Marco. Lumapit siya, tinakpan ng sarili niyang jacket ang bata. "Matulog ka na, anak," bulong niya, halos hindi marinig. Pagkatapos, lumayo siya ng walang lingon. Habang naglalakad, naisip niya, marahil hindi siya ginawang ama ni Liza, ngunit baka ginawa siya ng tadhana bilang ama sa ibang paraan. Marahil, ang tunay na pagsisilang ay hindi sa dugo, kundi sa pagbabago ng puso. At habang humahaplos ang malamig na simoy ng gabi sa kanyang mukha, ngumiti siya. Hindi na siya ang lalaking iniwan ang asawa dahil sa takot. Hindi na siya ang lalaking tumakbo mula sa sarili niyang kahinaan. Ngayon, siya na ang lalaking marunong humarap sa liwanag, kahit nasusunog pa rin ng kaunti ang puso. At sa bawat yapak niya, dala niya ang aral na matagal niyang hinanap. Na minsan, kailangang masaktan ng lubos para matutong magmahal ng totoo. Sa dulo ng kalsada, bago siya tuluyang lamunin ng dilim, lumingon siya sa huling pagkakataon. Ang palengke ay tahimik na, ang simbahan ay maliwanag pa rin, at ang buwan ay nakamasid. At doon, sa ilalim ng liwanag na iyon, tuluyang nagsimula si Marco, hindi bilang lalaking iniwan, kundi bilang lalaking muling natagpuan ang sarili. Sa paglalakad ni Marco sa madilim na kalsada, tanging mga tunog ng kuliglig at kaluskos ng mga dahon ang maririnig. Ang kanyang mga paa ay tila pagod, ngunit hindi siya huminto. May direksyon na ang bawat hakbang, may saysay na ang bawat hinga. Habang tumatawid siya sa makitid na tulay na gawa sa kahoy, nakatingin siya sa ilog sa ibaba, ang parehong ilog na tinangayan ng rosas ilang oras lang ang nakalipas. Ngayon, kalmado ito. Parang nakikinig din sa kanya, parang tinatanggap ang lahat ng kanyang iniwan. Ang malamig na hangin ay dumampi sa kanyang mukha, at ang bango ng gabi ay may halong damo at alikabok, isang halimuyak ng simpleng buhay na matagal niyang kinalimutan.
Pagdating niya sa kabilang dulo ng tulay, napansin niya ang lumang bahay sa tabi ng kalsada. Maliit lang ito, yari sa kahoy, may upuang kawayan sa harapan, at isang kandilang nag-aalab sa loob. Sa loob, may matandang babae na nakaupo sa duyan, tahimik na nagdarasal. Napatingin si Marco at sa di maipaliwanag na dahilan, lumapit siya. "Magandang gabi po," mahinahon niyang bati. Ngumiti ang matanda at tinanguan siya. "Magandang gabi rin, iho. Gabi na, ah. Saan ka galing?" "Sa simbahan po," sagot ni Marco, mahina, naghanap lang ng katahimikan. Tumango ang matanda. "Ah, katahimikan mahirap hanapin, pero kapag nahanap mo, huwag mo nang bibitawan." May ngiti sa labi ni Marco at naupo siya sandali sa harap ng bahay. Tahimik lang silang dalawa, pinakikinggan ang tunog ng hangin at ang mahihinang alon ng ilog. Maya-maya, nagsalita ang matanda. "May mga sugat na hindi kailangang takpan," sabi nito, nakatingin sa malayo. "Kailangan lang hayaan silang huminga." Napatigil si Marco. Parang tumago sa kanya ang mga salita ng babae. Nga, naisip niya. Matagal na niyang tinatakpan ang sugat ng kanyang kahinaan, ng hiya, ng maling paniniwala sa pagiging lalaki. Ngayon lang niya hinayaan ang sugat na iyon na maramdaman, at sa unang pagkakataon, hindi na ito masakit. Ito ay totoo. At sa katotohanang iyon, may kapayapaan. "Maraming salamat po," mahina niyang sabi. Ngumiti ang matanda, tumango lang. Pagkatapos ay itinaas nito ang kamay, tinuro ang langit. "Tingnan mo ang buwan, anak," sabi niya. "Kahit paulit-ulit itong nawawala, bumabalik pa rin sa liwanag. Ganyan din ang puso." Tumingala si Marco. Ang buwan ay bilog, maliwanag, at ang mga bituin ay tila mas kumikislap kaysa kanina. Ang mga salita ng matanda ay tila himig ng gabi na dahan-dahang gumagaling sa mga bitak ng kanyang loob. Matapos ang ilang sandali, nagpaalam siya. "Maraming salamat po ulit," sabi niya. "Babalik po ako minsan." Ngumiti ang matanda. "Hindi mo kailangang bumalik dito, iho. Ang mahalaga, bumalik ka sa sarili mo." Tumango si Marco at muling naglakad. Habang papalayo, naririnig pa niya ang mahinang dasal ng matanda, humahalo sa hangin parang basbas. Pagdating niya sa kanyang inuupahang kwarto sa labas ng bayan, tumigil siya sa harap ng salamin. Matagal niya itong tinitigan. Ang lalaking nasa salamin ay may mga guhit ng pagod, may mga linyang iniwan ng panahon, ngunit may mga mata na hindi natakot. Kinuha niya ang lumang kahon sa ilalim ng kama, puno ng mga alaala nila ni Liza, lumang litrato, tiket sa sine, at isang sulat na hindi niya kailanman nabuksan. Binuksan niya iyon ngayon. Ang papel ay medyo dilaw na, at ang sulat kamay ni Liza ay malinaw pa rin. "Marco, kung sakaling dumating ang araw na kaya mo nang harapin ang sarili mo, sana basahin mo ito. Hindi ko kailanman sinisi ang tadhana. Hindi ko sinisi ikaw.
Ang mahalaga, minahal kita, at kahit hindi mo alam, iyon ang nagligtas sa akin noon. Liza Lee. Pinikit ni Marco ang kanyang mga mata. Ang mga luha ay dahan-dahang bumagsak, ngunit ngayon may ngiti sa kanyang labi. Itinupi niya ang liham, ibinalik sa kahon, at isinara iyon ng may paggalang, hindi bilang paglimot, kundi bilang pagpapaalam. Lumapit siya sa bintana. Ang ilaw ng buwan ay tumama sa kanyang mukha, at sa liwanag na iyon, nakita niya ang bagong umagang paparating. Tahimik niyang binigkas. Patawad sa lahat ng mali ko at salamat sa lahat ng tama mo. Habang unti-unting lumiliwanag ang langit, naramdaman ni Marco ang matagal na niyang hinahanap, hindi ang pagmamahal ni Liza, kundi ang kapatawaran ng sarili. At doon, sa kalmadong paghinga ng bagong araw, tuluyang naghilom ang lalaking minsang tumakbo sa sakit. Ngayon, siya na ang lalaking marunong maglakad sa liwanag.